Mo na yung sayaw? Yaw na yung sayaw eh. Asa di ka madto?
Buntod.
Asa di bitang bungtod?
Naya oh.
Na diha. Unsa man iyang gitanom ni tatay?
Mais.
Mais. Mais na. Paron saan man na?
Dami dako.
Kauno na pagmuda ko. Mukaon kag mais. Lami. Lami kayo. Ina, hello. Tara, ta buntog, tara, let's go.
Go.
Tara. Nya mabakay ra day ka.
Oh.
Kusgan kay kano? Bakilid ba ni? Kaya kag lakaw?
Oh.
Oh, garo.
Kaya nako.
Ha?
Kaya nako.
Kaya nimo? Tara agad na niya oy. Ya balon siya tubig. Pak.
Ayaw ko tubig nako.
Oh. Sige. Ano di kag tubig? Gara gyud na niya oy. Gibalonan ti kag tubig kay kabalo jud ko nimo mangita kag tubig. Nya mag sapot-sapot ra ba dayon kag way tubig, no? Bilin pa unta ka sa balay? Ha? Lang? Bilin pa unta ka sa balay? Paminaw ba? Bilin unta ka sa balay? Oh. Bilin unta ka sa balay? Bilin pa unta ka sa balay? Bilin pa unta ka sa sabi, tuba sa gud. Kaon na pagkagpan? Kasi nagkata ka ng pan.
Gege.
Mo na yung feedings sa eskwelahan. Ito ba sa dribe? Ina guys. Ya dayon.
Oh.
Sa na? Musa pa diha?
Kahoy.
Wala na hilating kahoy kay hait kina.
Kanila.
Dili na mahirap tara na, let's go na to na, tara, tara na.
Weng weng daway.
Sina?
Weng weng.
Oh, sige na dayon.
Weng weng do.
Uwi na.
Weng.
Inahadlok ka ganina pag kuan pag uyog sa yuta. Niyon sa man ka? Ha?
Dago dago pa ko.
Tago-tago ka? Asa po ka nitago? Ha? Kina. Asa po ka nitago lang ganina lang?
Sudan.
Eskwelahan?
Oh.
O sina? Yan hadlok gid ka.
Oh.
Biro kan hilak.
Anak may anak.
Humot lagi diring libgos lang. Mushroom.
Mushroom.
Mukha kag mushroom. Lami.
Ang dami.
Tara.
Dami tayo mauwi.
Lami kaayo. Humot bitong mushroom ay. Diya nga banda. Murag na mushroom diya nga part oh.